Yun, good morning po mga kabalen. Kumusta po kayo? Kumustahan tayo? Live po tayo ngayon. Naano po ako ng ano? Nakabili po ako ng malunggay. Yeah. Yeah. Nakabili po kami ng malunggay sa ano, uh, ano to? Uh, Indian store. Gulayan. Sobrang namiss ko na to mga kabalen. Papakbit natin. Gigisa ko sa maraming kamatis tsaka bagoong. Kumusta po kayo? Kung ako naman po ay okay naman, pero di pa po ako masyadong makapag-vlog ng maayos. Kahit na pinipilit ko mag-vlog. Ewan ko, hindi ako makapag-concentrate. Alam ko maraming nagtataka bakit ano, uh, tinigil ko pag-upload. Hindi naman po sa tinigil. Kaso hindi pa ako ano, kahit sinabi ko sa dati na handa na ako mag-vlog, pero hindi ko alam kung ano yung pumipigil sa akin. Ayan, shoutout po sa first viewers natin. Happy blessed Sunday po. Ma'am Leonie Rilia, Riola, happy blessed Sunday po. Uh, shoutout po kay Amber Anderson, hi po. Shoutout po kay ano, kay Darren Mi, ano po? Mieres. Kumusta po kayo? <laughs> uh, nakabili po ako ng ano ng uh, sa tawag sa amin nito agod eh, yung bunga ng malunggay. Sobrang namiss ko na to. Nagdadalawang taon na na hindi ako nakakain nito. Buti na lang mayroon ganito dito sa ano po yun eh, uh, Bombay, yung Indian Indian store. Pero puro gulay naman yung benta nun. Kumusta po kayo? Alam ko marami pong nag-aabang sa mga upload ko, pero pinilit kong mag-upload. Pinilit kong mag-vlog pero hindi ko alam, may, may gumugulo sa akin eh. Kung itutuloy ko pa ba to o nanghinayang din naman ako sa pinagpaguran ko dito sa YouTube bago ako makarating kasama nyo na makamit natin itong ano, itong monetize at uh, naka six thousand mahigit tayong followers nandito. Lulutuin ko ng pakbit. Pinakbit. Uh, belly. Ang gagamitin ko belly. Bagoong. Tsaka ma maraming kamatis. May tanim kami nito mga kabalen. Kung naalala niyo yung before ako pumunta rito, nung nag-medical ako sa Baguio. Pumunta, yung pumunta kami ng Vigan. So bali ito pong nabili kong ito, kasama yung isang labanos pala. Ano, uh, fifteen dollars. So ito, limang piraso lang ito. Hindi ko alam magkano. Yung nandun ako sa Vigan, yung pinag-stayan namin na ano, uh, hotel doon. Nakita ko yung malunggay na mahaba. Halos ganito kahaba siguro. Pag namunga yun.
Dalawa po yung tinanim ko, isa lang yung tumubo. Pero ngayon, awa naman ng Panginoon na ano nila, na papakinabangan na kasi ang daming bunga, sagana, lalaki. So, kung magluluto ka nun, kumpara mo ito lima mong ganito kahaba, siguro ang ano lang yun, mga tatlong piraso lang nito. Kung sino po nakakita ng ano, ganong kahabang bunga ng malunggay, napakaswerte niyo po kung kayo'y nakaano nun. Talagang maraming bunga. Tsaka matataba. Siguro ganito katataba yung bunga na, no? <clears throat> Kung pwede lang sana magdala ng ano dito, buto. Papadala ako rito eh. Kaso bawal. Pero itong mga to, export to, galing India to mga kabalan. Tapos mula nung ilan beses po ako nakapag-upload, hindi man po ako nag-upload mula nung dumating ako rito. Nakasahod naman ako ng one hundred dollar. Hindi man ako nag-upload pero nakasahod pa rin ako. Kaya kailangan ko ituloy talaga siguro. Ano tayo?
Sasalita ka na namang mag-isa.
Oh, naka-live ako eh. Maraming isda.
Pinatay niya na to?
Pinatay niya. Ah, Friday. Wala naman na kasing isda dyan eh. Yan yung labanos.
Di ba may pera ka dito?
Wala na.
Dahil pag gusto mo itong gamitin, buksan mo lang.
Malamig ng panahon, te. Okay lang.
Hindi na to pwede inumin ng mga wine nard, no?
Pwede.
Ha?
Pwede.
Na, nainitan na eh.
Pwede yan.
Nainitan na.
Hindi mo naman iniinom.
Ha?
Hindi mo naman iniinom.
Ayo.
Oh. Red wine siguro.
Nard. Tingnan mo.
Ayun nga yan, isda. Oh, laki.
Anong tawag sa inyo?
Di ko alam anong pangalan yan.
Kalambutan. Alam mo, binigay niya lang to sa akin.
Oh?
Oh my God, talaga.
Sarap.
Sana all.
Picturean mo ah.
<laughs> Picturean mo ako.
Papicture ka. Na, naka-live ako eh. Yung cellphone mo, nasan?
Ayun. Wala akong picture ng mga una eh. Ito na ba yung cellphone ko?
Tingnan natin yung ano. Yung mga isda ni Tilordes. Anong tawag sa inyo ito mga kabalan? Laki oh.
Ah,
<laughs> Dami niyang isda, lalaki.
may snapper ako dyan.
Sniper. Dito, dito sa malilim. Para maliwanag. Yan.
one hundred fifty lang to, Nard.
Dami.
Pero yung snapper, mahal yan.
Dami, no?
Kasi pagkain yan ng ano, Australian. Oh, ano mo? Lalaki, di ba? Oh, sarap nito. Oh. Shit, nakakatakot. Nakakatakot linisan. Mm.
Tama na yan.
Ayan. Yung itim.
Ito yung, ito yung kagaya nung una natin. Diba?
Laki.
Oo.
Ha?
Matinik kasi ito eh. Lalaki nga eh. one hundred fifty. Ay! one hundred fifty lang to, Nard.
Wala siyang mga tulingan.
Ha?
Ay ano.
Ha?
Mackerel, di siya nagkuha.
Hindi. <laughs> Ayaw niya yan. Ha?
Ibibigay lang naman niya sa'yo. Kasi,
Makarel, nasa tabing dagat lang eh. Nasa laot to eh.
hmm.
Naglalaot sila. Ang laki ng bangka niya din eh. Ano, ano yan? Thank you.
Mga kabalan, oh, ang dami oh. Lalaki. Ayan, katulad niya yung, yung pinirito ko nung nakaraan. Yan. Ah, hindi. Ano pala yung pinirito ko? Parot. Parot.
Parrot fish. Oo.
Mm. Anong tawag sa inyo yung mga kabalan? Yung malaking pusit na yan. Hindi yan octopus eh.
Hindi. Ewan ko ano to sa kanila. Sa amin kasi kulambutan yan.
Sarap yan. Kung fresh sana yan, masarap yung kilaw.
Ano na eh, ma malaki na at matanda na.
Mm. Na-frost na.
Meron siya maliit.
Kailan niya? Kanyan? Kay, kay, kailan lang?
Ngayon lang.
Ah, fresh pala.
Mm.
Oo nga, pula nga yung asang niya.
Ngayon lang, ngayon lang yan nahuli.
Yeah.
Uh,
Tuloy na natin itong agod natin. <coughs> Yeah. Kakamiss talaga to. Pinaputol ko na nga yun nandun sa bahay. Sabi ko, putulin nyo na. Itanim nyo yung ano. Kung mataas na masyado yung ano, hindi nyo naman naabot yung mga bunga. Hanggang bewang ko daw yung ano eh. Haba. Alam na alam na hindi fresh talaga. Export na. Dry na masyado.
Pero pipilitin ko mag, ano, mag-upload ulit. Ang dami ko nakatambak na video mga, mga kabalen. Hindi ko lang na, ewan ko, nawala lang ganong mag-edit-edit. Yun, kakukuha nga lang nung kailan yun, last week, last month lang ata, katapusan. twenty-three, twenty-five, ganun. Kakukuha nga lang yung hundred dollar sahod sa, sa YouTube. Hindi man ako nag-upload. Pero magiging consistent talaga ito pag nandito na yung pamilya ko, mga kabalen. Abang-abang kayo. This year, makakasama na natin sila sa vlog.
Nasaan na ba yun?
Ina-update-update ko lang itong ano kasi lagi nagme-message ng Gmail sa akin na sa ang YouTube na kailangan this month na to uh, consistent ko makapag-upload ako ulit lagi. Bumaba na yung revenue ko mga kabalen.
I just, here. I just about.
Kaya sana hindi kayo magsawa sa akin mga kabalen na suportahan uli pagdating ng araw na darating yung pamilya ko rito.
I don't want the sun, that's why I came here.
O yan, siguro mga kabalen, hanggang dito na lang muna yung ano natin, update natin, at ingat po kayo palagi at
Don't forget to borrow this one.
uh, lagi lang tayo ano, mag-pray sa Panginoon.
Don't forget to borrow this one.
Uh, huwag tayo makakalimot sa Panginoon.
I wanted the school, borrow this one, the rest.
Uh, ingat po kayo. Uh, lagi niyo tatandaan, kaluguran da kayo mga kabalen. God bless po.
Oh, it's not good. Because very good. Good night. Bye. Thank you.